Magandang araw! Narito na ang ating aralin sa Reading and Literacy, Quarter 1, Week 3, Day 1. So, ang tatalakayin natin ay mga salitang magkatugma. Natalakay na natin to ng mga nakaraang araw, kaya alam ko na meron na kayong idea kung ano ito. Upang mas ma-master nyo ito, halina't makinig. So, bago yan, sabihin muna kung ano ang paunang tunog ng mga sumusunod. Map. Ano ang unang tunog ng map? Tama. Hmm, hmm, hmm. Mapa. Ano ang unang tunog ng salitang papa? Pa, a, a. Siko. Ano ang unang tunog ng salitang siko? Ang sagot nyo ba ay s, s, s? Magaling mga bata. Sako. Ano ang unang tunog ng salitang sako? S, S, S. Martilyo. Ano ang unang tunog ng martilyo? M, M, M. Sepilyo. Ano ang unang tunog ng sepilyo? S, S, S. Magaling mga bata, bago natin basahin ang ating tula ngayong araw, ano nga ang tunog na inyong narinig? Ano ang mga tunog na narinig niyo sa loob ng bahay? Okay, marami, di ba? Tunog ng cellphone, ng TV, tunog ng boses ng nanay, tatay, kapatid niyo, mga iba pang kasama sa bahay, tunog ng alarm clock, ano pa ba? O mga tunog sa kusina, yung mga kaldero, sandok. So maraming tunog ang ating paligid. Ngayong araw tayo makikinig at magbibigkas ng tula. Pag-aralan natin ang mga salitang magkatugma, ang paghahati o pagpapantig ng mga salita at tutukuyin din natin ang unang tunog ng mga salitang napakinggan. May babasahin akong mga pangungusap, aalamin natin kung anong ibig sabihin ng salitang may salungguhit. Kumakabog ang puso ko kapag ako ay kinakabahan. Anong ibig sabihin ng kinakabahan? A. Tumitibok ng malakas ang puso. B. Tumitibok ng mahina ang puso. So, ang sagot dito ay A. Tumitibok ng malakas ang puso. Next, nagulat ang lahat sa kalabog ng nahulog na baso. Ano ang ibig sabihin ng kalabog? A. Mahinang ingay ng isang bagay na bumagsak. B. Malakas na ingay ng bagay na bumagsak.
Ang sagot? B. Malakas na ingay ng bagay na bumagsak. So ngayon, pakinggan ang tula na aking babasahin. Sa unang pagbasa ko, ako lamang ang magbabasa. Sa ikalawang pagbasa ko, uulitin ninyo ang babasahin ko. Kapag narinig ninyo ang salitang bog, ayan, tapikin ang inyong mesa o ang inyong binti. Ayan, hit. Okay, handa na ba kayo? Bog, bog, bog. Ang dibdib ko ay kumakabog. Bog, bog, bog. Parang ang puso ko ay sasabog. Bog, bog, bog. Ano itong naririnig kong kalabog? Bog, bog, bog. Ang bola ko pala sa hagdanan ay patalbog, talbog. Okay, uulitin ko ito tapos ulitin nyo yung aking sinabi. Bog, bog, bog. Ang dibdib ko ay kumakabog. Bog, bog, bog. Parang ang puso ko ay sasabog. Bog, bog, bog. Ano itong naririnig kong kalabog? Bog, bog, bog. Ang bola ko pala sa hagdanan ay patalbog-talbog. Yan. So, naintindihan nyo ba at nagustuhan ng ating tula? Tingnan natin. Sagutin natin, ano daw yung kumakabog sa tula? Ito ang kanyang puso. Ano ang naririnig? So, narinig ay bog, bog, bog. Sa inyong palagay, sino kaya ang nagsasalita sa kwento? So, marahil isa siyang bata, no? Kasi meron siyang bola na nilalaro. Yan, may mahilig maglaro ang mga bata. Tapos yung expression niya, no? Bog, bog, bog. So, usually, mga bata lang naman ang nag-e-express ng ganun. Ano ang nararamdaman ng nagsasalita? Masaya ba siya? Nalulungkot? Kinakabahan? Natatakot? Ano? So, marahil siya ay kinakabahan. Yan. So, ilang pantig ang marinig natin sa mga sumusunod na salita? Puso. Ipalakpak nyo nga. Puso. Dalawa. Dibdib. Ipalakpak nyo nga. Dibdib. Dalawa. Bola. Ipalakpak nyo nga.
Dalawa din. Kalabog. Kalabog. Tatlo. Kumakabog. Kumakabog. Ilan? Apat. So, ngayon, anong salita sa tula ang katugma ng kumakabog? May naiisip ba kayo? Yan, kalabog. Ano pa kaya? Talbog. Ano pa kaya? O pwede ring ano pa? Bog, bog, bog. Okay? So, ang mga salitang yun ay magkatugma dahil lahat sila ay may hulihang tunog na G. Yan. Ano ang unang tunog ang marinig nyo sa salitang sasabog? Anong unang tunog? Yan. Ito ay s, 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 s. Ano ang unang tunog na marinig sa salitang puso? Puso. So, ito ay P, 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 P. Ano ang unang tunog ang marinig ninyo sa salitang bola? Bola. Ito ay B, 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 B. Ngayon naman, tignan niyo ang mga nasa larawan. May kahon dito yan na nakasulat na tatlo at may kahon na nakasulat na dalawa. Ang gagawin ninyo, alamin natin kung saan kahon kabilang ang mga nandito sa larawan. Kung ito ay may tatlong pantig, dito siya. Kung may dalawang pantig, dito siya. Okay? Isa-isahin natin. Mesa. Saan siya? Ilan? Tama. Ito ay may dalawang pantig. So, dito lang siya. Susi. Ilan ito? Dalawa din. So, dito siya kabilang. Manika. Tatlo. So, dito to kabilang. Sapatos. O, tatlo din ito, kaya dito ito kabilang. Alkansya. Ito din ay tatlo, kaya dito siya. Araw. Okay, so ang araw ay dalawa, kaya dito siya. So, ganon ang bilang ng pantig. Ngayon, sabihin nyo nga kung ano ang tunog ng mga salitang ito. Apat. A, A, apat. Martilyo. M, M, martilyo. Salamin. S, S, salamin. Anim. A, A, anim. Siyam. S, S, siyam. Manika. M, M, manika. So, makinig sa aking sasabihin, tumayo kung aking sasabihin ay tama at umupo kung mali. Handa na ba kayo?
Okay, magtugma ang aso at baso. Ito ba'y tama o mali? So, ito ay tama. Magkatugma ang aso at baso dahil pareho silang may so sa hulihan. So, dapat kayo ay nakatayo. Magkatugma ang atis at saging. So, ito ay mali kasi ito ay s, ito ay ng. Okay? Hindi sila magkatunog sa hulihan. So, dapat nakaupo kayo. May dalawang pantig ang salitang manika. So, mali, no? Dahil ang manika ay may tatlong pantig. Number 4, may tatlong pantig ang salitang agila. Tama, may tatlong pantig ito. Agila. Ang unang tunog ng salitang sobre ay s. Tama. So, dapat nakatayo kayo. So, ngayon naman, lagyan ng check kung ang magkapares na laruan ay magkatugma at X kung hindi. Sako, siko. Check or X. So, ito ay check. Pareho silang ko. Avocado, mansanas. So, ito ay X. Kasi ang avocado, O ang nasa hulihan. Ang mansanas, okay, so hindi. Sabon, ibon. Sabon, ibon. So, ito ay check. Pareho silang sabon, ibon. Next, apa, mapa. Apa, mapa. So, ito ay check. Next, apat, anim. Apat, anim. So, ito ay X. Ngayon, pantigin ang pangalan ng nasa larawan. Gumuhit ng mga stick katumbas ng bilang ng pantig na marinig sa pangalan. Stick ang idodrawing natin, ha. Sili. Ilang pantig? Sili. Dalawa. Manok. Manok. Dalawa. Salamin. Salamin. Tatlo. Anino. Anino. Tatlo. Orasan. Orasan. Tatlo. Bulaklak. Bulaklak. Tatlo. Medalya. Medalya. Tatlo. Abokado. Abokado. Apat. Alimango. Alimango. Apat. Sibuyas. Sibuyas. Tatlo. Okay? So, pwede niyong gamitin ang paraang ito sa pagbibilang ng pantig. So, sana'y may natutunan kayo ngayong araw. Hanggang sa muli. Paalam!